So yun mga idol, ngayon ay araw ng linggo, ano, buwan ng Nobyembre. May nag-PM sa atin, ano, gusto niyang bilhin sana yung stator coil ng XL pero hindi naman natin na-test kung gumagana pa. Hindi ko sigurado kung nagpa-function pa ng mabuti. So nakapag-decide tayo na ibigay na lang sa kanya yung coil. So sabi niya kung pwede pamasko na lang daw. Sige, binigay ko na lang din sa kanya. So dito tayo ngayon, karatig bayan lang din dito sa Ozamiz. Tapos hinanap ko yung bahay nila. Dahil hindi ko din naman kabisado itong lugar. Dito na lang, nag-ikot-ikot na lang ako. <laughs> So yun. Dahil sa gusto din naman natin na makatulong kahit nasa ganung paraan, hindi natin matest kung working pa yon. So kahit pa paano, kung nag-work, kung gumagana pa, edi maganda, di ba? Makatulong tayo. So malapit lang din naman dito sa Ozamiz. Kaya binigyan natin, hinatid na natin. So sabi niya, i-pick up niya sana. Pero I insist na ihatid ko na lang dahil may pupuntahan din ako. So yung intention ko pala, yung lakad is naghahanap din tayo ng mga pwede nating bilhin motor. <laughs> So yun. So double purpose yung ating lakad. So dito nga, nagpark muna ako dito. Hinintay ko na mag-text yung bibigyan natin ng coil. Kasi may usapan kami nga ng araw nga na iyan. <clears throat> Ihahatid ko doon kasi nung Sabado may inasikaso din tayo. So medyo natagalan, umabot tayo ng mahigit isang oras. <laughs> Kaya pinatay ko na yung camera at hindi ko na na-video ulit. Pero naibigay ko naman yung gusto natin ibigay. So yung binigay ko na lang doon sa caretaker yata nila yun. So binigay ko na lang sa kanya, pinakiabot. Ano ba yan? So sabi ko, pakiabot na lang kay sir dahil tulog daw. So kapag gagaling ako sa mga ganitong lakad, hindi ko talaga maiwasan. Hindi ko alam kung bakit. Pero napapadaan talaga ako dito sa lugar na to. Hindi ko talaga alam kung anong meron sa lugar na to. Yan o. Yan, yung simbahan na yan. So kahit na hindi man ako pumasok, at least na nadaanan ko lang siya. Okay na sa akin yun. So ito nga pala ay sa Jimenez, Misamis Occidental. Kaya sa pinakamatandang simbahan dito sa Misoc. So yun na nga, pagkatapos ng lakad na yun, dito naman tayo.
Mga muntika na to serye. So habang bumibiyahe nga tayo, nakasunod na tayo dito sa LFAP delivery van. Eh, nung akmang mag-overtake na tayo is mayroon namang motor na tumatawid. So, yan o. Boom! Yan. So, hindi lang yan. Meron pang iba. So, one. One na yun. So, dapat talagang hindi maingat sa pagbibiyahe, ano. Buti na lang merong ABS yung motor natin. Ang brake system. Kasi kung nagkataon nung sira-sira pa ito pa yung isa, biglang tumawid. Alam naman na may paparating, di ba? Kapag mga ganyan, pagbigyan niya na yung mabibilis na takbo. Sabagay, hindi naman yun ganun kabilis yung takbo natin. Kaya naman pigilan ng preno. Basta lang umakas yung preno mo, kaya naman. Tapos dito, yan. So, okay na naman yung flow ng biglang boom! Yan na lang din. Sila na lang, mauna na sila lahat. Importante ay safe tayo makauwi pa rin. Yan, at dito naman. Check naman tayo dito. Yan. So, DFA, yun ang DFA. Ito sa miso. Sa amin. Ah, oh. Boom! Meron na naman. So, tatlong beses, ano? So, tatlong beses tayo na muntikan ng mapahamak. Pati din sila, muntikan na natin silang madamay sa kamuntikan natin. Pasensya na po kung nangyari yan. Pero hindi natin hahayaan na madisgrasya tayo. Pati na rin sila. Alright, so salamat sa panonood. At hanggang dito na lang. Ingat. Boom!